Good morning mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yun, na time check tayo. Ayan, no. eleven thirty-six. Mga kaibon. Yan yung kalapati ko ngayon. At magpaparanging tayo, no. Titignan natin kung hanggang saan ang tatag ng kanilang paglilipad. Ito nga pala yung mga kalapati ko. Ayan. Bali, two, four, six, eight. Walo na to silang ditong flyer. At ito nga pala mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, young bird nga pala ng F P R. So yun, magpapalipad tayo. At ito yung bago kong inakay, ano, na nakaraan. Kakapaalpas ko lang at maganda naman yung turo ko. At ito naman din yung isa. Yung dalawa na yan. At isasama natin ngayon sa paglipad. Look fly muna sila ngayon. Time check ulit tayo mga kaibon. Ayan, oh. Uh, eleven thirty-eight. Buksan na natin yung kanilang lagusan. Isa, dalawa, tatlo. Yun yung bagong inakay. Yun, lumipad na. At apat, lima, anim. Ito, walo. So, yun mga kaibon, at nagliparan na ang aking mga Y T. Tingnan muna natin kung meron pa dito. Ito pa nga, meron pang isa, oh. Yun. Walo na sila, nasa labas. At sarado natin para mamaya pagpasok, eh, nakasarado na. Ito yung dalawang inakay, oh, na aking bagong paamo. Look fly tayo, no? Tingnan natin kung ilang minuto o oras. Ayan, oh. Bali, eleven forty na, sakto. Bali nga pala mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, yung mga kalapati natin kapag unang pakawala, yung mga talagang flyer na, yung nalipad na, eh lumalayo agad sila. Tapos ang naiiwan lang itong mga bago. So, medyo malakas yung hangin ngayon. At ayun yung apat, oh.
Pumunta dun yung apat. Yan, humabol yung isa. Yun, oh. Bali, meron pa dito natitira na dalawa, lumilipad. Ito yung isa, oh, dumapo na. Ito naman isa. Yun, lumipad yung bagong inakay. Ay, may puti yun, oh. Yung isa ayaw lumipad. Wala pa. Hindi pa. Ah, maya-maya, siguro, pag, ayun, lumipad na, oh, lumipad. Nalipad na mga kaibon, mga kasali ko yung bagong inakay ko. Ngayon lang, ngayon lang sila lumipad. Ayun, oh. Ngayon lang. Ayan, oh. Ayan yung mga bagong inakay, oh, yun, sumabay. Ayan, oh. Mga kaibon. Na. Yun sila sa coastal. Yun, oh. Yun, ang bilis, oh. Ito yung lima. Yan, oh. Tama yung pula, oh. Ito yung tatlo. Ah. Yung lima, oh. Ayun, oh. Ang ganda tingnan. Malakas yung hangin, oh. At update tayo dito mga kaibon sa bago kong isang inakay, oh. Ayan nga pala, oh, mga kaibon, mga kasama ko. Yung dalawa kong inakay. Bali, sisingsingan ko to ng ring ng F P R. Eh, panlaban ng kotse. Ah, yan, maganda yung mga inakay natin ngayon. At apat na araw pa lang to mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Bali, ngayon pa lang tayo magpapatuka, alas onse. At ito yung mga bago ko namang inakay na papaamuhin sa susunod. Yan o, yan o. Ay, mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Young bird din to ng F P R. Marami tayo panlaban ngayon ng F P R. Ayun yung mga kalapati ko, nagsama-sama na sila oh. Yun oh. Yun oh. Nagsama-sama na sila oh. Time check, ayan mga kaibon no. Bali eleven forty-four. At nasa halos limang minuto na silang nalipad. Limang minuto pa lang mga kaibon, ibig sabihin saglit pa lang yan. Ito, balik tayo dito sa inakay, yan oh. Mga kaibon, mga Stanley Boy oh. Yan oh. Pareha sila checkered, no? Di ko alam bakit naganak ng checkered to. Pula at saka blue bar na mayroong white, puti, pakpak. Ang anak nila puro mga light checkered oh. Yan, tingnan nyo mga panlaban natin yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy ng F P R sa kotse. Sa summer race yan, pang summer race na to. At yung isa na yun, yung pala, yung isa, pang summer race yun nandun. Tapos ito naman, young bird to ng South Derby race sa F P R. At ayun mga kaibon, mga kay Stanley Boy, yung aking kalapate, two, four, six, eight. Nagsasanib pwersa na sila oh. Yun oh. Kita nyo mga kaibon, mga kay Stanley Boy, sumabay na yung dalawa kong paamo na inakay. Yun oh. Ayan oh. Ayan, sumabay na sila. Ayan oh. Yun oh. Tingnan nyo. Ito yung kalilipad lang oh. Yan. <laughs> Ayan oh, yung dalawang inakay mga kaibon, mga kay Stanley Boy oh. At dumapo na sila. Ayan oh. Tapos nandito yung tatlo. Ayan oh. Yung tatlo dito talaga nadapo no. At nandito naman yung lima. Bali apat to sa no, at saka isa dun sa poste oh. At ngayong araw na to, eh tatawagin natin sila. Kung talagang batcher na batcher na tong dalawang inakay na to na pumasok. At patutukay natin yan. Kasi one day, one eight lang yan. Ayan oh. Yung mga panlabang ko, malulupit na ngayon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Time check. Alas onse kuwarenta y sais. Bali na-release natin sila ng alas onse kuwarenta, no. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At bago natin sila tawagin, itong mga ibon na to, pakainin muna natin itong ating mga young bird. Unahin muna natin silang patukain.
Siyempre, konti-konti lang muna. Ayan, mga kaibon. Natatakaw na yung aking mga kalapati, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Oh, yan. At ito naman, yung isa dito, eh, patukain din natin. Apat na araw pa lang to mga kaibon. At sisingsingan natin yan ng pang kotse, pang summer race. Ilalaban natin yan lahat mga kaibon. Kailangan natin lumaban sa karera para tayo manalo. Kasi pag hindi tayo lumaban ng karera, hindi tayo mananalo mga kaibon. Kahit tayo gumugulong, pero yung kalapate lumalaban naman. Hindi lang tayo sinuwerte o pinalad nung katatapos na South, gawa ng hindi na umuwi ng MacArthur si Light Checkered at saka si Blue Check ng Palo Leyte. Pero umabot sila ng karera mga kaibon, mga Stanley Boy. Ito nga pala yung inakay na pinaamo ko nakaraan. No? Saglit lang. Isang buwan ba naman dito yan, mga kaibon, mga Stanley Boy. Oh. At yan, oh, isa pa, oh, dalawa na sila. Yan, oh. Ito, at saka ito. Papasukin na natin mga kaibon, at kakatukan lang natin yan. Papasok kami dyan. Ayun na, nauna na pumasok yung dalawang inakay, oh. Ayun, oh. Nauna na sila pumasok. Ano? Ayun, oh. Isa, dalawa. Ganyan kalupit mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, pag nagpaamo. Si Stanley Carig T V, walang overfly ngayon. Gawa ng sobrang tagal ng aking viewing. Bali isang buwan ang viewing ko sa aking mga kalapati ngayon. Kaya yung mga kalapati ko, eh, no overfly. At sana pag kinarera, eh, umabot sila hanggang sa dulo. At swertihin tayo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Para swertihin tayo, siyempre kailangan nating sumali sa karera. Maswerte, hindi ka sasali sa karera. Kaya kailangan isali natin. Laban lang ng laban kahit gumugulong. One day, madadali rin natin yung ating minimiting panalo. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At pagpahingin lang natin sila ng konti, tanggalin lang natin yung konting hingal bago natin sila patukain para hindi naman mabigla. Uh, naglilinis pa ako ng ano, ng patukan, daming ipot eh. Ayan o. Ready to eat na sila mga kaibon. Uh, At sana dumating yung araw eh, manalo naman tayo. Linis muna para safety. Ibilad na natin ng konti sa araw para naman eh, matuyo. Bali ilan na to sila dito? two, four, six. Kulang pa ng dalawa. Wala yung dalawa. Saan pa kaya sila? Tawagin natin. Ayun. Isa. Ayun pa oh. Dalawa pa yung nasa labas. Medyo tup na yung kanilang bibig. Saka natin sila patutukain. Bali ang patuka ko eh breeder. two, four, six, seven. Meron pang isa. Ito pa isa oh. Ulit yung isa. Ayaw bumaba. Ingat pa. So, yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy, uh, isa na lang yung hinihingal, no? Eh, patukay na natin yan. Total, hindi naman siya pang laban talaga. Wala siyang ring. Naka, ano lang siya, pang stock bird. Babae po yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Ito, ano yun? Yung yun, oh, yung walang singsing. At gagawin natin yung breeder. Anak yan ng pula. So, yan. Patukay na natin. One day, one eight lang to mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ha? Para mabilis pumasok yung ating mga kalapate. One day, one eight, pero busog na busog sila mga kaibon.
Ubusin yan. Ah, hanggang mamayang hapon yun na yan. Yung mga kalapati kong panglaban ng South Young Birds sa F P R, mga kaibon, mga kasami boy. Napakaganda ng ano yan. Uh, premyo. Bali, dalawang set lang yan. Equivalent ng walong ibon. Kasi sa F P R, ng isang set, apat. Dalawa lang siya, kaya walo lang na ibon. Kasama yung nandito mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Oh. Papaamuhin ko pa yan. Yan. Tama yan. Dalawa dito yung isa. Malakas naman sila kumain. Kahapon nga pala, nilagyan ko sila ng oregano. Every other day sila may oregano. Saka grits. Ngayon, wala silang oregano. Bukas na uli. Yan yung oregano ko mga kaibon. Eh. Nilalagay ko yan sa loob ng kulungan. Kalbo lang o, kahapon lang yan, o, kalbo lang. Bali, pinapasok yan dito sa loob. Buong maghapon yan nasa loob. At itong mga kalapate, hindi pa natin ito napupurga. Pero okay na okay naman sila. Nalipad na yung mga ibon. Pati yung bagong pakawala kong inakay, lumipad. Kanina lang lumipad. Kanina lang lumipad yung bagong inakay. Kasi nakaraan, pinalipad ko rin, di nalipad. Kanina lang. Ibig sabihin, okay yung condition. Condition nila. Ibig sabihin, okay yung condition nila gawa ng lumipad. Hindi mo naman gaano katagal ang lipad nila. Kasi tanghali na eh. Alas onse kwarenta ko binitawan eh. Pero okay naman yan. Basta nakalipad na sila, okay na lang yan. Kailangan yan, importante talaga na mapalipad natin yung fire natin para ma-exercise sa isang araw, isang beses, okay na yan. Total, may training pa naman yan sila. Pag may training, syempre, kailangan i-load natin ng i-load para mabatak yung kanilang mga balikat. Yung immune system nila, doon natin makita kung malakas pa ba sila o hindi na. Pero bago natin to i-training, syempre, ipa-flushing din natin muna yan sila para sigurado tayo na malinis yung ating kalapate habang tinitraining natin.
Para hindi magkaroon ng matinding sakit. Importante yun, may flushing yung kalapate. Ang tagal nilang naubos mga kaibon. Ang dami ko kasi magpakain. Pero isang beses lang yan sa araw. Diretso na yan hanggang hapon. Rainwater lang yung ginagamit ko dyan to. Rainwater. Pero pag naubos pa nila yan, dadagdagan pa uli natin ng patukayan. Para siguradong busog na busog. Bago natin tigilan sa pagpatuka, eh busog na sila. Yung nangangayaw na. Para bukas, masipag silang lumipa. Sakto. Yung kinain nila, eh ubos na. Yan mga kaibon, mga kaistado ba yung kalapati ko? Ang lusot. Maganda to ngayon breed ko na to mga kaibon at nakikita kong talagang may potential na talagang dudulo lahat sila. Kailangan pa natin patukain para bukas pag pinalipad natin uli, eh, okay na okay sila. Hindi pare-parehas yung pagpatuka ko ngayon mga kaibon, mga kaistado boy. Minsan alas nuwebe, minsan alas diyes, minsan alas onse. Wala pa namang ano eh, training eh. Kaya yung pagkain nila eh, okay lang yung ganyan. Pero pag may training na, siyempre dapat meron tayo sinusunod na proper, proper condition nila. Kasi kailangan na nila yan, eh, tinitraining na sila para inihanda natin sila sa karera. Sa ngayon, dahil wala pa naman silang training, dito pa lang naman sila, loop fly, pakain lang at pabusog natin. Hanggat gusto nilang kumain, patuka. One day, one eat lang to eh. Kailangan nila yan. Makikita mo naman mga kaibigan, mga ka-Stanley ko, eh, yung malakas yung kalapati. Hindi ko malakas din silang tumuka. Pag uh, gaya no, kagaya no, busog na yun. Yung iba hindi pa eh, angat na yung bal, ano nila eh. Yung leeg nila, gusto pa rin kumain. Pero dali na natin itong tubig para makainom na ng tubig. Baka ano yarinan eh.
Minom na ng tubig. Bali yung tubig mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, stock lang yan. Nilalagay ko talaga yan dyan maghapon. Kinabukasan ko na yan papalitan bago sila uminom uli. Pagkatapos nilang lumipad, yun, papalitan ko na yan. Nililinis ko rin yan. At ayan, busog na sila dahil medyo may tira ng konti. At hintay lang natin na uminom yun. Lakas uminom ng isa. Talagang nagpakabusog na. Alam niya bukas eh, ang kainan nila. Mamaya kasi wala na silang kainan kaya nagpakabusog na siya na maigi. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, hanggang dito na lang yung aking munting video. Please like and share. God bless sa inyong lahat mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ah, tapos na silang lumipad ng six minutes lang mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ang nilipad nila. Pero okay na yan dahil dito-dito pa lang naman meron pa namang training. Ah, basta araw-araw lang makalipad sila. Okay na yon.